Usual. Ano yun? Dito ba yun?
Kuya!
<laughs> Gag. Di, doon ako, doon, doon yung, hindi, may makopa din doon eh.
Okay na ako ulit.
<laughs>
Hi, vlog! Tangina mo.
Kuya! Basta,
Ano yung Gcash mo?
Yaman mo na.
Check mo na.
Bakit sino ba nag-send?
Ako.
Ay, ikaw ba?
Nakasal mo.
Wait lang. Ano yun? Oh.
<laughs>
Oh. Para magtropa lang, no? <laughs>
kulit ka! Sabi, sabi,
Kulit mo ah.
Ano siya, oh.
sabi niya, sabi niya kanina, sabi niya, labas ka, ano? Labas ka.
Pinapaligid. Parang lunch lady.
Pinapaligiran. Pina...
<laughs> Parang lunch lady.
Oy, tawa-tawa mo dyan. Nung ako sinabi tumawa ka.
Hmm.
Okay na.
Bye ka kay tita.
Tita Ann!
Bye-bye!
Bye-bye, Lan!
Mag-hi ka sa three sixty ni Kuya.
Ay! Hello, pakita ba ako dyan?
Oo, umiikot yan kahit hindi ko na yan yan.
Weh!
Oo, umiikot yan. Gusto mo umiikot ka rin?
Umikot na ako eh!
<laughs>
No, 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 no.
Yun no.
Oh, ano, yung si ano eh, no? Si mabait na ano, mabait na pa. Ingay ng motor ni Kuya, no?
Bye-bye, guys!
Bakit hindi ka ba mabait?
Halata talaga sa amin.
Mabait ako minsan.
Oo, oh, mabait pagtulog.
Mm-mm.
Wala na.
Bye-bye!
Bye, Ay, subukan mo, Kuya.
Hulog ko, hulog ko ba to? <laughs>
Kunin ko itong motor, tapos na to. <laughs>
Ah.
Ingat! Bye-bye! Oo!
Ikaw ba yung kasabay niya lumabas nun sa Amaya?
Yes! Ito yun.
Kunwari, gusto niya ng time. Tapos hindi niya maintindihan na meron kang ano, may mga school ka na, gano'n, di wala mo na agad, tangina. Hindi yung para sa future mo.
Kuya, kalma! Ba't nagagalit? Kuya, kalma! Ba't nagagalit? Kuya, kalma! Ba't nagagalit?
Hindi, wala lang.
Nagagalit!
<laughs>
Nagagalit! Kalaban! Kalaban! <laughs> Kalma mo!
Rico.
Kalma mo!
Pangit naman.
Sira, sira na kasi.
Yeah. Hindi mo pa yung payo.
Ah, ang dami pera!
Mga pala, nag-aaral ka pa pala.
Yes. So, bye-bye po!
Okay, guys.
Bye, guys!
Ay na, thirty, thirty-three minutes so, ang tagal, <laughs> tagal ng video.
Sorry, sorry po.
Hindi, kakat ko na lang.
So, ay, ano lang kuya, sa number ko ulit. Yung kanina mong ka-text.
Anong gagawin ko?
Pasend ng eighty-three pesos. Sukli ko.
Ah, okay. Wait lang.
Yes!
Send ko na ngayon para hindi ka na mag-ano.
Sige.
Ang ingay ng mga aso niyo, men.